Di ba?
Ng mga iba nating magsasaka.
Ang problema ng, uh, P- ng uh, government comms, yung perception ng taong bayan, wala naman nangyayari.
Hmm. Hmm.
Kesa doon sa fake news. Ba't niya eh, pinoproblema yung fake news?
Oo.
Wala nga naniniwala doon eh.
Teka, ano yung sinabi mo kanina, fact checker?
Sila-sila lang ang naniniwala.
Anong ginagawa nun?
Ma, yun na sabi ni Secretary Chavez eh. Maglalagay daw siya ng fact-checker bawat government media outfit. So, and then? So, ang gagawin lang uh, government,
Ipopost mo, hindi yan factual. Ayan. So, how, how does that help us?
puro ganon. So, what are the facts? Yun ang tan- susunod na tanong ngayon.
Oo, what are the facts? Oo.
<laughs> Eh, doon kayo mag-concentrate.
Oo.
Doon sa facts.
Mm.
Oo. Hindi yung what are the... Uh, hindi facts yan. Hindi factual yan.
Oo.
Hindi mag-concentrate kayo doon sa facts.
Doon sa facts. Tapos ano, yung mga, i-dispute nyo yung mga, ano, yung fake news.
Oo.
Oo.
Oh, ipa-follow up daw ng P A O C. Yan po yung Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Mm-hmm.
Yung uh, labindalawang foreigners na inilibing dyan sa Porac, Pampanga, Lucky South, ninety-nine compound.
Naku. So, mga graves na. Oo.
twelve foreigners.
Oo.
Sinabi na raw to ng P N P.
Mm-hmm.
Pero ngayon, ang uh, kaibahan po, kaya nagkaroon ng uh, mas mataas na credibility.
Mm-hmm.
Uh, sinabi na yan ng P N P noon na may mga uh, uh, information sila na nanggaling sa foreigners na meron mga inilibing dyan.
Mm-hmm.
Dyan sa Lucky South, uh, ninety-nine, dyan sa Porac, Pampanga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, ang sabi ng P A O C, uh, may mga witnesses daw. Okay?
Ah, matindi ako, may witness.
May mga witnesses at itinuro sa kanila yung lugar mismo kung saan inilibing.
Mm-hmm.
Malupit yun. Ngayon, ang kailangan nila, paring uh, Joel, kailangan nila ng uh, search warrant para huhukayin daw po yung uh, lugar na yan na tinuro.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya lang, baka bawiin yung search warrant ulit eh, di ba?
Yan ang mahirap.
Di ba nagkabawian dyan ng, uh, ng uh, search warrant noon? Hindi ba? Hindi ba naaalala mo ba yon?
Oo.
Na,
Yung eh, ni-, nilabas was binawi uli nung judge. So,
oo. Ano yun? Ano kaya ano kaya kwento nun?
baka mali yung grammar nung search warrant.
Ah, ganon. Kailangan perfect grammar.
Ito spell, oh, mahirap. Perfect dapat yan. Mula sa punctuation at kung saan.
Ha, okay.
Ito, oo.
Hindi naman dahil sa may tumawag sa kanya, bawiin mo yung ano.
Pare, who is to say?
Who is to say?
<laughs> Who is to say? Pero itong mga ano, itong mga graves na to, kung sino nakalibing dyan, mga ano, presumably mga victims to ng torture, abduction.
Foreigners din daw. Oo, labindalawang foreigners.
Mm-hmm.
Yan pong uh, Lucky South ninety-nine, yan yung kay Catherine Cassandra Ong.
Oo, oo.
Ang uh, siya ang uh, nakalagay na official, official, no? Representative niya Lucky South ninety-nine dyan sa Porac. Alam mo ba, nagpupunta tayo dyan sa Porac eh.
Oo.
Yung Pradera, oh, marami nang undeveloped development dyan eh.
Pradera. Saka ang dali ng biyahin, ang ganda nung daan, di ba?
Ah. Uh, ah, kanino kaya?
Ito yung along sa Friendship Highway, di ba?
Ah.
Oo.
Sa kaya, sa kaya nila binili yung lupa? Malaki-laki din yung area na yan eh. Uh.
Well, eh, land banking, pare. Alam mo, maraming gumagawa niya ngayon eh. So,
So, uh, kasama daw po nung P A O C yung mga foreigners na nagtip sa kanila at itinuro mismo kung saan. Okay? Uh, ngayon, uh, kailangan pong uh, bukod pag nakita yung uh, mga katawan, cadavers kung tawagin yan eh, yung, uh, yung bangkay.
mm-hmm.
Pag nakita yan, marami pang kailangan gawin dyan.
Di ba, iyan yung ini-exhume ang tawag dyan.
Uh, tapos, forensic. Mm. Kailangan mo rin malaman ang cause of death.
Nalalaman na ngayon yan, pare, may bagong technology na mula sa mga remains, buto, uh, D N A, D N A na ano, D N A, na, na-extract ang D N A.
Oo, at ang mga identity nito. So, marami-raming trabaho. Oo. Equip ba tayo to do that?
Amazing, ah. Teka, teka, anong sabi mo? Equip, pare, we have that already. That oo.
Science yan, ha? Science. Ngayon, siyempre, kailangan ngayon ng mga testigo kung ano kinamatay nito. Yan yung tinatawag, yan yung sinasabi natin dito sa Karambola. Kailangan talaga ng case build-up.
Aside from the testigo, mula dun sa ano, ah, dun sa pag, uh, yung science na yan, ma-deduce mo na kung paano binaril yan, ah, ah, binaril, pinatay.
Forensics.
Di ba, ano ba yung, oh, ano ba yung T V?
Uh, may mga experts. Medical legal.
Oo, yung mga ganon.
Uh, uh, C S I yan eh, di ba?
C S I, ayun pare, ang galing, no? Pag pinapanood mo yun, sinasabi, hanip, ang galing naman mag-solve ng krimen ito within forty-five minutes, ha?
Science.
Nagawa nyo lahat yan. Every, every episode, oo.
Okay. Okay. Ah, uh, lalong nababaon itong si Ong dito, sa tingin ko. Ah. Uh, pero kailangan po dyan, case build-up, hindi pwedeng puro, puro dada.
Mm-hmm.
Ah, di ba?
Mm-hmm.
Ah, ma-pinpoint sino gumawa.
Mm-hmm.
Okay, yung mga witnesses na yon, malamang alam nila. Yung uh, nagsabing witness, yung nagturo ko sa nilibing.
Mm-hmm.
Hindi ba? Kailangan mabuo yung kwento.
Kumbaga mabuo yung kwento, mabuo yung case. Okay? Ah, marami kasi sa atin eh, pag mga ganyang kaso, after a while, nagkakalimutan na, naayos na yung kaso eh. Di ba?
Mm.
Hindi na, hindi na napupursue. But another angle po, etong si Ong. So, ano ni Ong to, no? Operation ni Ong tong sa Porac.
Oo, oo, oo.
At yan ay napakalaking, kumbaga, ano yan? So, ang laking kasiraan sa kanya, di ba? Ang kanyang ah, kaso po kasi ay qualified human trafficking.
Right, oo.
Aba, eh ngayon baka may murder na. Di ba?
Alam mo alam mo sa mga ba sa mga raket na ganyan, human trafficking, may matindi-tindi na mga krimen diyan.
Torture, murder.
Meron ng yung, ah, nananakot, yung mga na medyo hindi nagto-toe the line o ma ano, oo, titirahin mo na para to show an example dun sa mga iba na ganito mangyayari sa inyo kapag
Hindi, human trafficking pare, ano na yan eh. Life imprisonment yung ah, ano dyan eh. Kumbaga considered na heinous crime. Yung ah, human trafficking. So ngayon po, yung ah, legal defense team ah, ni Cassandra Ong, pinangungunahan niya ni ah, Ferdinand Topacio, nag-file sila ng petition sa Supreme Court.
Mm. Mhm.
Hinihingi po ah, sa Supreme Court na itigil na yung ah, mga hearing sa House at saka sa Senate. Ah, kasi daw, hindi naman na ah, itigil yung hearing, but bagkus pigilan eto mga mambubutas, eh, mambu, ah, mam, ano ba tawag dyan?
Mm.
Mambabatas.
Mambabatas.
Mambabatas, hindi pala. Mm. Na ah, they're violating daw her constitutional rights to remain silent.
Okey, sige.
Kapag may tinanong sa kanya kasi, ang gusto nito mga to, sagutin niya.
Oo.
Di ba? Eh yung tanong nila, eh loaded, parang pinaamin nila na may kasalanan itong si Cassandra Ong.
Mm. Eh, may kaso ng naka-file tungkol diyan.
At saka meron siya constitutional right to remain silent on the grounds that it might incriminate her.
Silent. Incriminate her dun sa kasong, ah, kinakaharap niya.
Ma, ah, ah.
No, bakit nga ba ayaw respetuhin ng Senado yon, yung gano'ng klaseng
Eh may right daw yung publiko, may right yung public na malaman kung ano nangyari.
Ingat sila dun baka maya-maya yung public pumunta sa social media, "Hindi, okey lang kami, hindi na namin kailangan ma malaman, ibigay niyo na sa korte 'yan at kayo'y magtrabaho na lang kayo ng tunay."
<laughs> Ah, ng tunay.
Gano'n. Ah, hindi pwe ah, hindi puwede yun.
Ah. At saka bakit hindi raw pinapayagan ang counsel?
Well, that's another thing pare.
Uh, maganda yung mga punto, ha.
Ah, kaya 'di ba yung bang bawal ang ka ano, yung kumausap o magkonsulta sa counsel, 'di ba?
Walang counsel, eh samantalang ayon nga sa sinabi ni, halimbawa ni Hilary Gadon, sinabi niya sa atin, yun daw under oath yan eh. Eh sasabihin mo sa, sa Senate or sa House.
Mm. Mm.
Kung ano sabihin mo dyan, pwedeng gamitin yan sa kaso.
Oo.
Okay? So, nag-petition, file po ng petition for certiorari. Okay? Ah, ibig sabihin niyan, uh, they're asking for protection for uh, the client.
Mhm.
In this case, Cassandra Ong.
Mhm.
Uh, kasi daw po may mga verbal threat
Mhm.
at meron ng mga insulto. Fi- uh, verbal abuse, verbal threat.
Yeah.
Okay? Uh, pressure, ganon. Ah, di ba? Kumbaga po, bastusan daw.
Well, hindi mo naman masisisi ang mga ating mga magiting na mambabatas dahil 'pag nagbabastos ka, ang ganda ng dating sa camera nun, sa T V nun.
Eh yun nga, hindi maganda ron eh.
Parang ang dating, eh, pinaglalaban ko ang karapatan ng mga ba taong bayan para ma malaman nila.
Eh meron mga tao oh, bumibilib doon. Pero marami rin tao na oo, medyo kinikilabutan.
Oo, eh. Nabibwisit na actually, sa totoo lang ang dami, eh. Oo, kinikilabutan na, "Ano ba 'yan?"
Oo.
Ah.
Kasi po, kung talaga kasuhan na eh.
Oo, bakit hindi ba kasuhan na lang?
At doon na sa korte, magkatuusan.
Mm.
Bakit dyan pa sa Senado at saka sa House?
Mm.
May kaso na lang dapat.
Anyway, ayan na, nahuli nyo na, 'di ba? So, nakapagkalap na kayo ng impormasyon o anong intel, i-turn over na dun sa ano, prosecution.
Oo. So, sino-sino po? Yung uh, sa petition, ang pinangalanan ay uh, Senate Committee on Justice and Human Rights. Si Koko Pimentel ang ano niyan, ang uh, chair.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality.
Mhm.
Si Model yan. Committee on Public Service, Raffy Tulfo. Okay? Doon naman po sa House, yung Quad. Dangerous Drugs, si Barbers, Committee on uh, Public Accounts, Paduano, Committee on Public Order, Safety, Accountability, Daniel Fernandez, Committee on Human Rights, Benny Abante. Okay? Paano kaya ito? Uh, hindi eh.
Ang dami ano?
Yung petition niya habang may hearing. Di ba?
Mm.
Tungkol dito sa client niya. Pero ang nakita natin dyan, dyan sa House at saka sa Senate, madalas ang hearing, di ba? Maski noon ginagawa na nila yan eh.
Oo, oo. Na may president na 'yan, dati na.
So yung petition ni Topacio, ito yung isip ko rito, eh para kay Cassandra Ong.
Mm.
Eh hindi naman, malapit na matapos yung hearing ni Cassandra Ong eh.
Mm.
Di ba? So pagkatapos ni Cassandra Ong, yung mga susunod na ibang witness, okay lang, gagawin ulit nila yon.
Di ba? Meron bang, ah, may magbabago ba sa ginagawa ng House at saka ng Senado? Ibig sabihin, may effect ba yang, ka, yang ah, petisyon na nilahad ni Topacio sa Supreme Court sa mga susunod na actuation ng ah, Senate at saka ng House?
Mhm.
Wala, di ba?
Wala, ah.
Para lang kay Cassandra Ong yan, di ba? So, our, uh, yung magigiting nating mambabatas will go, will just go on their merry ways.
Mhm.
Okay. Ah,
Lalo na malapit na ang halalan next year, oh, eh, di kailangan pare, <laughs> kailangan ano, you're in the news in the news cycle almost everyday pare.
okay. Ah, okay, yan po yung kay, ano, yan yung kay Cassandra Ong.
Okey.
Eh, ayos na naman daw siya kasi mukhang bumaba yung blood pressure nito eh.
Bumaba, oo.
Pero yung mas matinding hinaharap na kaso kasi siya nakala, nakalistang official representative niyan Lucky South eh.
Mhm, mhm.
Yung labindalawang foreigners allegedly nilibing.
Oh, matindi ang kanyang ano, criminal charges for qualified trafficking at sa mat
Matindi yan. Oo. Uh, o, o ngayon, maghi-hearing pa ba sa Senate tungkol doon? At saka sa House? Crime na yun, di ba?
Hmm, crime na yun, eh. Sa korte na sana.
Kailangan niya, at saka case build-up.
Mm.
Uh, pag nahukay yung mga bangkay, kung totoo may bangkay, eh, forensic, pagkatapos case build-up, at malaman ko ano, sino nagpapatay, sino, ano, ah, ano ba modus operandi dyan?
Mm.
Yan. Kanya-kanyang ano na yan. Ah...